Hi guys! Ito guys, nanguha ng kung tawagin sa amin dito sa Mindanao ay hipon. Pero hindi yung hipon na hipon talaga guys. Hindi yung shrimp. Yung maliliit lang. Maraming tao pero ngayon kunti-kunti na lang kasi yung iba kagabi pa nangunguha. At kasama din kami doon kagabi. Kaya ito ang pangalawang video pa lang to kasi parang nakakapagod din manguha guys. Ang daming mga buhangin, putik. So, ayan guys, oh. Kahapon maraming tao, ngayon konti na lang.
Ayan mga kainang Reyna, yung anak ko may dala pang timba kasi doon namin ilalagay ang aming makukuhang mga maliliit na hipon.
Ayan guys, so marami na, marami-raming mga kabataan ngayon dito dahil nangunguha sila ng mga maliliit na isda. Ayan oh.
Nagdadagsaan kasi ang mga maliliit na isda dito sa aming lugar, but 3 days lang daw ito at mawawala na kaya sinulit na namin. So ayan mga kainang Reyna, nauuna na pala dito yung mga kapitbahay ko dahil kagabi nagpupuyat din kami sa kakapili ng maliit na isdang ito. Umuwi kami ng alauna ng madaling araw. Sobrang nakakapagod talaga mga kainang Reyna dahil sobrang liit ng mga isdang ito. Pinagtsatsagaan talaga kasi di ba po may mga kasabihan tayo, kung walang tiyaga, walang nilaga. Hirap siya pero masaya naman mga kainang Reyna.
Wow naman!
Dahil pati mga bata nag-i-enjoy sila sa paghuhuli ng mga maliliit na isda. Ayan mga kainang Reyna, mahirap talaga siya kasi nahalo siya sa buhangin. Minsan sa putikan pa. Kaya pinipili talaga siya ng maigi. Ayan mga kainang Reyna, paparating na ang nahuli ng mga bata. Tingnan nyo, ang dami. Kaya napaisip talaga ako mga kainang Reyna na kaya pala ang mahal ng isda na to o hipon na to sa palengke dahil mahirap pala talaga ang proseso nito. Diba? So parang wala talaga tayong karapatan na magreklamo na mahal ang mga ganitong klaseng isda sa palengke. Dahil sobrang hirap pala talaga ang pagproseso nito. Ayan, kita nyo yung pinipili. Ayan yung mga maliit na hipon. O diba gumagalaw-galaw pa. At saka ang bilis nila mga kainang Reyna kapag may tubig, binibilisan namin kasi baka bumalik siya sa dagat. Kagaya ng ex mo, ayaw mo na pero pabalik-balik siya sa'yo. So ayan mga kainang Reyna, kita nyo naman ang daming buhangin.
Sana all.
Ayan, marami yon sa ilalim. Diba nakakapagod tingnan pero masaya naman. Kahit alam naman natin na sasakit ang mga kasukasuhan namin dahil sa pinagagawa namin, pero tuloy pa rin ang laban. Dahil nag-i-enjoy naman kami, ika nga mga kainang Reyna, kahit Gaano man kahirap pero masaya ka, tuloy pa rin ang laban. May mga bagay na hindi naman mahirap pero di ka naman masaya. Edi umayaw ka na.
Ang kakapal ng mukha nyo.
Kisa pilitin mong masaya ka pero hindi naman. Ayan mga kainang reyna, napahugot tuloy ang inyong reyna na walang pera. Dahil talaga to sa buhangin, kaya napahugot tuloy ako. O di ba mga kainang reyna, akala nyo wala lang, pero isda na yan. Makikita nyo sobrang maliit. Kahit iniisa-isa lang namin ang pagpulot, sa katagalan, dumarami na rin sila. O di ba, ang dumi at linisan mo pa ng maigi, isiparit mo pa yung isda sa maliliit na mga dumi ng dahon kasi nakadikit siya sa isda at isa-isa mong pupulutin at ilagay sa iyong sisidlan. O di ba parang naglalaro lang kami dito sa tabing dagat. Kita niyo naman oh, ang liit, di ba? Charan! At ayan mga kainang reyna, ito na yung maliliit na isda na pinaghirapan namin. Pinupulot namin doon sa putikan at buhangin at sobrang nakakataba ng puso dahil marami na pala yung nakuha namin ng mga anak ko at lilinisan natin ito ng maigi dahil kita nyo naman mga kainang reyna ay sobrang dumi pa nito.
Sana all.
Nahugasan ko na to kanina yung unang hugas natin, pero ngayon ang pangalawa, hugasan natin ulit kasi sobrang dumi at kukunin na naman natin yung maitim na parang dahon na maliit na nakadikit sa ating maliit na isda. Kaya mahirap din siyang linisin mga kainang reyna, pero go-go lang tayo dahil mamaya ay lulutuin natin ito lahat. Diba mas masarap kainin yung pinaghirapan natin mga kainang reyna. Magluluto ako ng torta at kinilaw, o diba yun ang masarap kasi paborito yan ng mga anak natin. Yung torta at ang kinilaw naman ay paborito ng mga kasamahan natin sa bahay. At alam niyo ba mga kainang reyna, isa lang ang problema ko ngayon ay yung bill ko sa tubig dahil sobrang daming nasasayang na tubig dahil pag hindi mo naman ganituhin ang paglinis, naku day, aabot ako ng umaga maglinis sa maliit na isda ito. So ayan mga kainang reyna, mag-iiwan ako ng isang kasabihan, kung nahihirapan ka, ayawan mo na. Pero kung mahirap na masaya, tuloy ang laban nating mga ina.
Okay.